Kabayan, ngayon ipakikita ko sa inyo ang mga gawain ko bilang kasambahay dito sa Amerika. Sa huli kong vlog, nabanggit ko na may trabaho na ako at akalain nyo mag 1 year na ako dito. So bale, ang una kong ginagawa kapag nandito ang amo namin ay mag-set ng table para sa breakfast. Syempre, ang una, hindi mawawala ang newspaper sa umaga. Pagse-set ng table, naku, dapat lahat maayos at organisado. Nandyan yung paghahanda ng mga kubyertos na gagamitin para sa kanilang almusal. Ang mga amo namin gusto nila pagkagising lahat dapat nakahanda na. Bali iba pa ang mga kasambahay na magse-serve sa kanila o maghahanda ng kanilang kakainin. Meron din kaming chef dito. Pero madalas naman mga light foods lang ang kinakain nila sa umaga, kaya di lagi kailangan magluto ang chef. Bali nga pala, anim kaming kasambahay dito kaya di ganun kahirap ang magtrabaho kasi nga may teamwork. At apat sa labas ng mansyon, di pa kasama ang handyman dun. Sa sobrang laki kasi ng property, kailangan ng maraming tao para ma-maintain ang kalinisan at kaayusan ng lugar. Madalas, dalawa kami sa pagse-set ng table at may isa pa na doon naman sa kusina para maggayat ng prutas. Gusto kasi nila araw-araw ang paggagayat ng prutas para fresh, diba? Kasama din sa gawain namin yung sa umaga, alisin ang basura, tapos ang magtatapon yon ay yung kasambahay na nakatoka sa labas. Kailangan din hugasan namin yung mga wine glass na ginamit kinagabihan kasi kadalasan merong mga party dito. Pero kung maraming mga kasangkapan, gagamit din kami ng dishwasher para mas madali. Kaya kapag nagtrabaho ka dito, hindi ka ganong kapagod kasi mas marami ang pahinga mo. So ayan, ihahanda ko na yung mga prutas na gagayatin ko para sa almusal nila. Dito kasi hindi mawawala ang prutas, lalo na yung melon, nandyan din yung strawberry at iba pa. Lahat dapat naka-organize at nasa ayos para ka na rin kasing professional na trabahador. Di kasi madali ang makapasok na katulong dito. Kailangan may agency ka na a-applyan at nasa 5 to 10 years ang experience mo. Kadalasan, hindi lang naman ako ang gumagawa ng lahat ng ito. Tulong-tulong kami ng mga kasama ko. Kaya mas madali kapag maraming kasambahay kasi makakapagpahinga ka. Gaya nga niyan, ako yung gumagawa ngayon ng prutas. Ako yung naggagayat ng prutas kasi kailangan fresh talaga sa araw-araw. Bukod sa paghahanda ng mga prutas, kasama din sa trabaho ko ang paglalaba at pagtitiklop ng mga damit. Gaya na lang, marami akong tiklopin ng tuwalya at ganun din ng bedsheet kasi araw-araw kami nagpapalit ng bedsheet dito. Gaya na makikita nyo, sobrang busy talaga lalo na ngayon, Monday sa araw na ito. Kaya napakaraming damit. Pero bukod dun, bago ko ilagay sa washing machine yung mga nilalabhan ko, chinecheck ko munang mabuti kung may mantsa. Tsaka ko siya isprayan ng pang-alis ng mantsa. Matrabaho rin ito pero gusto kong siguraduhin walang mantsang matitira.
Gayun din sa bedsheet, kailangan suriin kong mabuti kung may mga mantsa kasi metikuloso ako sa pagdating sa paglalaba. Yun kasi yung kinaugalian ko na sa paglalaba kahit pa nung nasa Pilipinas ako. Kasi di ba nga mas maganda na labhan mo na talagang malinis na malinis. Bale ako din yung nag-aasikaso sa isisend namin sa dry cleaning. May mga gamit na hindi pwedeng labhan kaya bago ko isend sa kanila ay nililista ko muna na para hindi mawala, lalo na mga mamahalin ang mga gamit nila. Ako din yung namamalansya ng mga bedsheet, cover, ganun din sa mga damit na kailangan plantsahin. Sinisigurado ko na lahat ay nasa ayos. Madalas kaunti lang naman yung mga labahin ko, lalo na kapag nasa bakasyon ang mga amo namin. Madali lang naman ang mga gawain dito basta maging masipag ka at magaling ka makisama at lalo na sinisigurado mo na ginagawa mo yung trabaho mo. Dumarami lang naman ang labahin at plantsahin ko kapag may bisita, lahat kasi natitirahan kahit yung mga guest room. Pero pag wala sila, marami ang pahinga ko at minsan wala na talaga kaming ginagawa. Ganito lang ang buhay ko sa Amerika. Nagpapasalamat ako lagi sa Diyos na nakahanap ako ng ganitong trabaho. Lalo na napakahirap ng buhay ngayon. Tsaka wala naman akong mataas na pinag-aralan. Sipag at tiyaga lang ang puhunan. Kita niyo naman ang unang vlog ko, simpleng katulong lang ako dito. Basta matyaga ka at maging patient ka lang, aayos din ang lahat. Tumutulong din ako sa flower arrangement. Lagi silang may fresh flowers dito, hindi ito mawawala sa bahay na ito. Natulong din ang mga kasama ko, hindi naman lahat ako. Gusto ko ang pag-aayos ng bulaklak kasi nag-work na rin ako sa florist noon at nakadagdag ito sa experience ko. Magaganda yung mga flowers dito at ang kagandahan kapag may nasosobra, naiuwi namin yung iba. Kaya nga lagi akong may libreng bulaklak eh. Di ba ang ganda ng mga bulaklak dito? Talagang mamahalin, tapos talagang fresh na fresh.
Looks nice for the dinner table.
Siyempre, hindi mawawala sa trabaho ko ang paglilinis. Ito din ang pinakagusto ko. Napakaraming kwarto at banyo dito, pero yung mga natitirhan lang ang aming nililinisan. Kasama sa trabaho ko ang paglalampaso at iba't iba pa. Gaya na lang ng pagsasanitize ng mga bagay-bagay kasi napakahalaga na lagi mong gagawin iyon. Lalo na at napakaraming germs na hindi natin nakikita. Tapos meron din ditong mahabang hagdanan na kung saan nilalampaso ko din siya. Pero hindi naman siya kailangan araw-araw lampasuhin. Huwag kayong mag-alala dun sa video ko, hindi ako ang lahat ang gumagawa nun. Tulong-tulong kami. Yan yung katulong sa labas na pasama pa. <laughs> Yun nga, binanggit ko na hindi lang ako ang gumagawa dito, marami kami. Kumbaga ginawa ko lang to para sa video. At syempre, lahat dito ay tulong-tulong. Kaya maganda na kapag ikay maghahanap ng trabaho, ikaw ay doon sa maraming katulong. Gaya niya ng nasa labas.
Sa una lang mahirap dito, pero pag naglaon at nakisama ka sa mga tao, iba man kanilang lahi, ay magiging ayos din ang lahat. Kaya huwag kang susuko, mga kabayan. So ito na yung panghuli na gawain ko na kung saan sinisigurado namin na siniset namin yung table para sa mga amo namin sa dinner. So ilan lang yan sa mga gawain namin dito na kung saan ay tulong-tulong kami. Nakadepende pa yan kung may okasyon, mas talagang mas marami kaming gawain lalo na sa mga okasyon o sa kung meron silang mga bisita. Kaya mga kabayan, yan, salamat sa panonood sa aking video at sana na-inspire ko rin kayo na magpatuloy sa buhay anuman ang gusto nyong tahakin. Ang pagiging katulong ay hindi isang mababang propesyon, kundi ito ay napakahalaga at napakagandang trabaho na kung saan makakatulong ka sa iba na magkaroon ng kalinisan. Kaya sa susunod na video, sana huwag kayong magsawa na panoorin ang aking video. Paalam, kabayan!